Mga ka-awesome, meron naman po tayong nakitang bug-atan. Ayan po yung mata sa ilalim ng buhangin. Subukan po nating tusukin yung mata niya para makita niya yung halaga. Charot. <laughs> Eme lang po, mga ka-awesome. Tusukin po natin yung mata ng bug-atan. Oh, ha? At hilahin natin palabas. Kung malaki ba. Kung malaki ba talaga, mga ka-awesome. Size reveal. Hala, nawala. Baka maliit lang. Hala, nawala, mga ka-awesome. Di na natin alam kung saan napunta. Dapat pala hindi na lang natin tinusok ang mata eh. Ito pala, mga ka-awesome, napakalalim pala. Oh, ito oh. Oh.